Ngayon maglalaro ng Call of Duty Mobile ang gang. Ang mode na lalaruin nila ay free for all sa shipment.
Wow.
Pero may catch. Gagamit lang sila ng isang weapon per category. Sino kaya ang mananalo? Watch until the end to know who will be the lucky winner.
Before the video starts, please like and subscribe so you'd never miss a video from us. And let's go!
4v1. Kalaban natin lang si Thunder.
Nandiyan.
Ah.
Okay.
<laughs> Wala kang tutok.
SMG yan ah.
Oo ah.
Sayang, Thunder, muntik na mapatay si Kuya.
Aray! Eh. Bleh.
Parang may termite.
Ay!
Si Malos pala yan. Naka.
Pag may naka-10, lagot kayo sa akin.
Oh? Pag may naka?
<laughs>
Pasunog effect si kuya.
Ay, ya! Sunog!
Ay, ganda.
Di.
Uy, ayaw mapindot. Ayun.
Ang duga mo.
Sunog!
Kuya, wag yan.
Natin play. Dalawa.
Uy, nawala ng bala.
Sunog! <laughs>
Ba't ganun?
Sunog!
Ba't may sunog ka? Ay, manowan kaya.
Ay, hindi nasunog.
Tulungan natin si Kuya para may mapuno.
Si Kuya Lan. Si Kuya Lan, si Kuya Lan.
Sunog!
Sino ba yon? Wala na.
Puro naman ako. Bait-bait kong tao eh.
Kaya ka, Thunder.
Sunog! Aray!
Spammer si, ano, si Sky.
Sunog!
Sakit. Sakit. Sakit.
Kuya!
Sunog! Ay! Sunog!
Kuya. Uy, ako yan oh. Bot frag.
Sunog! Gigil ka naman masyado sa akin. Daw.
Ah! Ah!
Siya, go, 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 ga, ano, go.
Bang!
Mag-go guys, sunog ni Kuya.
Dapat walang sunog yan.
Mama.
Grabe!
I understand is
Uy! Uy, paano ba? <laughs> Kuya.
Ay!
Maglolo ka na.
Siya, wala akong tutok. Oo, galing.
Uy, wala akong tuto. Ay, tandaan niyo yung points niyo ah.
Yan.
Pinaka-onti points may pangit.
Uy, paano ba to?
Hoy, ba't mo ako pinatay?
Uy! <laughs> Ayaw. Kuya, paano ba to?
Puche, nakikitali si Sky. Ayos lang ako loadout. Game.
Uy!
<laughs>
Gulat ako.
Ay! Sino ba?
Sino?
Ako?
Kuya, hindi ko ako marunong eh. Huwag mo patayin.
Malo! Isa. De.
Hit fire, ay hit mark.
Kuya! Hindi ako marunong. Bawal ako patayin ah.
O, ah. Likod mo.
<laughs> Nag-iis ko.
Hard stopper lang tong alam.
De. Kala mo.
Puche, two guns pa yun. Uy, pang tip ako.
Ganun kasi.
Yun nga eh. Hard stopper lang si Thunder, oh, sarap.
Naa.
Sige, sige. Hard scope ka.
Eh, no scope. Ano? Ay?
Ano?
Ha-hard scope ka pa dyan, ah.
Hindi ako hard scoper.
Sandali! Isa-isa lang!
May tao dito pa
Oh!
Oh,
Bakit?
Ang galing halos!
ilan ba yan?
Ala!
Wala ba yan?
Wala, tatlo.
Demo.
Ha?
Siya hit mark.
Kala mo, ah.
Uy, ano binabaril ko?
Hindi, ewan namin sa'yo.
Kuya.
Ah, huwag kang panggulo, huwag kang panggulo.
Hindi naman ako yun eh. Ako binabaril mo.
Ah!
Isa na lang, sino yun? Walang papakamatay. Eh. Itim na ako eh.
That may bonus mode mamaya ah. Nice.
Ay. Ayan, tinatawag ko.
Lagi na minasa ang kabila.
Ay, kadaya.
Ay, ano? Eh, si Malos.
CJ nawala.
Ako pa'y napatay. Si Kuya Gerald tatargetin ni ano.
Wala akong pake.
Uy!
Mga nagkakampay kaduduga.
Aliyah! <laughs>
Ay, ang duga. Hoy, ang duga mo, kakaspawn ko lang.
Uy!
Chopper.
Wala pala yung CJ.
Merong nasa likod, merong nasa harap, merong nasa gilid.
Aliyah! Oh, wait, may nanununtok, may nanununtok.
Oh, hindi ako! Naka M442 ako. MG42 pala.
M442.
Uy, sino ba yun? Si Kuya.
Babombahan ko dun.
Bombahin. Uy, wag kasi.
Hoy, eos.
Naka MG42 din si Junire.
Oh, yes.
Kasi.
Kasakit si Aliyah May!
Natapos na. Tapos.
Sky naman!
Ay, ayaw gumanaw eh.
3 on.
Guman.
Wala akong makita.
Kadaya ni Aliyah!
Uy!
Kasakit mo, Sky. Ang epa!
Si Kuya. Dalawang tira lang ako, patay ako.
Kasak ang F ay nakakimboy dalawa. Oh. Ito ako sa likod mo.
Daya ni kuya.
Isa pa. Ito ako sa likod mo.
Ito ako sa harap ko.
Mali, nasa gilid.
Uy, si Junior naman kasi.
Ay! Teka lang!
Oy, sino yung nag-flashbang?
Sorry.
Maduga si kuya, sinadya, sinadya.
Daya ni.
So, ay, hindi. Dapit doon.
Sinadya, sinadya.
Well,
Hmm.
Bad. Bad boy.
Bad boy. Si Kuya nag-cheat para manalo.
Oh, hindi. Bait-bait kong tao eh. Hoy, pakita naman kayo.
Ay, nawalan pa ng bala.
Kala mo ah.
Pagta.
Teka lang, napapawi sa yung iPad. Uy, asan ba kayo? Pampers, Pampers.
Ane, you're familiar na years ago.
Nagpapawisan yung paa. Paa. Kamay.
Ane.
<laughs>
Loyo mo?
Welcome. Kami kayo.
Ay, yung pala. Binabaril ko yung ano.
Lang.
Uy!
Ba't naging bigla ako naging second nung nag-13 ako?
Damn.
Ay! Ilang nene. Aso! Uy, ba't ba? Nahuhuli na may putok.
Yung nandito, kanina pa yan nakaan, nagbobomba.
Oo.
Tsaka na K9.
Maduga.
Madaya hit mark sa ulo.
Puro katawan, bawal.
Target mark.
Ayoko na. Wala akong tutok sa SG. Uy! Trap niyo sana, oh. Ay, ako pa'y napatay.
Hit mark.
Ay! Kala ko dalawang putok yung Argus.
Nagawa mo.
Dali sa lang.
Mapupunta kami.
Uy, ayaw.
KS ka! Si Thunder naman, nagre-reload pa ako eh.
Nagre-relapse.
Reload?
Ah. Sino sinusugod mo dyan?
I said that's the way.
Kodaya hitmark ulit.
Hoy!
Uy, wala pa ako napapatay kahit isa. Papatay lang, papatay lang. Dalawa lang.
KS. KS kaya?
Uy, wala pa ako napapatay.
Naya Baranya.
Ano ba yan? Mami, wag yung patay.
Twinkle, twinkle.
Hoy, huwag kayong papakapatay kay Maymay, ah.
Mamamatay yata ako kay Nice, buti ko pumatay sa akin, kuya.
Walang papakamatay kay Maymay. Kala ko si Maymay. Nakakabahan ako.
Oh my God, oh my God. Sino ba tong may... <laughs> Sino ba tong naka-argus ano? Taguan nyo, taguan nyo.
3 nga lang ako eh.
19 na ako. Ay. Hoy, bawal yan. Burst yan eh. Ay.
Ala ako oh. Oh.
Ako din. Wala ako. Wala din.
Kuya, ano bang hindi burst?
Hoy, pwede na.
Sana mag-burst ako ngayon.
Aray.
Sana mag-burst ako ngayon. O di ano.
Ba, matindi ata si First Frag. Sino yun? Boom! No hit, no scope. <laughs>
Duga.
No hit, no scope.
Uy, no.
Kala.
Duga. Ba't may scope yan?
Chef.
Ano ba yan? Kapangit naman.
Nakakabuisit yung tunog ng kay Bar.
Tong, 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 tong. Eka.
Parang tung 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 tung.
Ah.
No scope.
Uy, nakakawag.
Ano ba yan? Kapangit naman ang gamit ko.
Aray.
Uy, bawal yun.
Duga.
No scope.
Ano yun?
Hard scoper ka pa ya.
Hindi ako hard scope.
Ay, hindi pala saksak.
Si Junior.
Oh, eto na. Sige, sige, sige.
Yes!
Uy, yun. Sakit na na.
Duga ng Elder mo.
<laughs> Asar build yan.
Uy, kasakit na.
Oy, ba't may naka-ano? Uy, naka-assault ka. Yes.
Oo, napatay niya ako. DJ, papatayin kita.
<laughs> Asar build. Labas.
Uy, kasakit na. Hindi kuya pumalo.
Ay, sa akin.
Kuya, pwede ba yan?
Pistol to. Takbo. Aray.
Duga.
Eh, <laughs> ang galing ng baril ni Kuya.
To KS. <laughs>
Kuya, pahinga ang baril mo, papatay ka sa akin. Pahinga ang baril mo!
Thank you.
Lakas ni Kuya, dalawa-dalawa pa eh.
<laughs>
Paduga ng baril.
Ay, smili pala yan.
Bumili ka ng ano ng bala.
Kala mo ha.
Dami naman.
Yes, comfort pa.
Ay, ano?
Ha? Hinampas.
Uy, bawal ang Ano?
<laughs> Hinampas.
Mahaba naman yun.
Aray.
Oy, same tayo.
Ay! Kala mo.
Uy, wala pa akong point.
<laughs> Wala ka pa point.
Asan kay? Aray! Nanchat.
Ge. Saksakan.
Ay!
Ay, kadayan.
Uy! Gulat ako.
Ang eto na, si Manny Pacquiao.
Ay,
Ha?
Connected.
Uy, pengi ako kills!
Wag siya.
Bomba.
Gamitin ko nga itong knife na to.
Hoy, may naggumagamit ng bomba. Okay, Papa 19 ah.
Ano ba? 18.
Ouch!
Sabi, 18.
Ah! Isa na lang.
Ayun, ayun na ako!
Aray! Sino yung huli?
Si Coco nag-left.
Kailangan natin magpakamatay para ano.
Akin na yan.
Ouch!
Boom. <laughs>
Surprise.
Uy!
KS. Aray! Ay, wala na akong bala.
Wala na din ako.
Kaya sabi ko sa'yo, pwede mag-ano.
Wala.
O, ayan o, patay.
Pwede nang...
Di-execute!
Ay, bawal yon.
Mahal ba yun?
Gay, papatay.
<laughs> Ay!
Wala nga tayong mga balay eh.
Papatay. Papatay!
Uy!
O, ayan, patayin na kita.
Pistol yan!
Dito pistol.
Tangi!
O, ako, patay mo ako.
Patayin niyo ako.
Nawala! Patayin mo ako!
O, ayan, ako.
Go, patayin niyo ako!
Ito, patay na kayo. Ay!
Ayan!
Hirap pala pag launcher.
Ayan! Ayan!
Wala yung mapindot ng scope ko.
Jay, dikit ka dito, oh.
Saan ba?
Uy, pinapatay ko kayo. Ba't di niyo ako papatay? Yan.
Oh, yan.
Si Jay, patay ka dito, oh.
Saan ba?
Et.
Uy, pumutok ako.
Welcome.
Pumutok daw si Bal.
<laughs> Ay!
Patay! Wag muna pala, wag. Wag muna.
Eh, papatay!
Blue.
Papatay! Uy, sino ka ba? Uy, papatay!
Tama ka na.
Papatay.
Ba't sa akin pumutok?
Oh, may putok.
Uy, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Papatay. Ayun.
Papatay.
Papatay.
<laughs> Putukan na.
Puto ka na yan.
Oy, ayaw gumalaw ng ano ko.
KS.
Uy, mag-scope ako dito.
Puto. Ay, napindot.
Papatay.
May papatay ito. Yun.
Ay, wala palang amo.
Magti-trip mine ako dito.
Ayya!
Yeah, wag kayo lahat. Magti-trip mine ako dito.
Hoy, ba't walang trophy system? Sino ba yun?
Kabago naman kasi daw mag-load up mo.
Ayya!
Kaya nga. Ay! Papatay!
O, eto na. Ayya! Papatay.
Papatay!
Ay!
Napindot.
Nice one.
Now the match is finally over. Let's see who won. Cosmo, May, Junior, CJ, Valerie. Therefore, Cosmo and May are the winners. Subscribe for more.